So mga bro, kung bago ka sa pag-iisda at gusto mo mag-setup ng mura na aquarium, eto, pwede ka gumamit ng ganitong, yan, ganitong araetor o air pump. Uh, one hundred nineteen lang to sa Shopee. Tapos dalawa na kagad yung pwede mo isaksak sa kanya, saka malakas. Tapos ang, ang the best pa doon, tahimik siya. Bali ito, tapos kasama na to. Then dalawang air stone, uh, hose, tapos itong uh, lock valve ng hangin para lakasan o hinaan. Tapos ito, para isasaksak mo siya dito. Tapos pwede mo siyang isaksak sa um, power bank. Ito, power bank. O kaya naman uh, magrekta ka na lang sa charger. Yan. So ganito siya kapag ka uh, nakasaksak, nakasaksak na, ganito siya kalakas. Ganyan kalakas. So hindi dapat ganyan kalakas yan kasi mai-stress yung mga isda natin, no? Ayan, o, tingnan nyo, naglilikutan sila kasi ang lakas nung yung pressure ng tubig, ay nung hangin. Eh may mga fry pa tayo dyan. Ayan, o, may mga fry. Ayan, ganyan siya kalakas. So, kaya meron siyang ganito. Hinaan nyo lang, yung tama lang. Yan, okay na yan. Yung mga ganyan lang, okay na yan. Para hindi rin masira yung ano nila, dorsal sa fin nila, no? Yung tail nila. Yun, no? Ito nga pala yung dem natin. Yan. Tapos, ito naman yung pidirt natin. So, yun lang mga bro. Uh, happy fish keeping.